Ano, sa araw ng ano, Miyerkules na July 31, last day.
Kaya ito mga ano rin.
Ang gano'n. Oh. Ano. Ayan. Talagang tinanggal na yung Boss Allan ah.
Ito
Pero maganda. Maganda rin ah.
MK na New York. Ito one.
Maganda rin siya oh. No?
Ito mabigat.
Pampurmahan ano. MK.
Michael Kors na New York.
Michael Kors. Alright, so mga guys, so magandang umaga, tanghali na pala. So nandito tayo sa Carmen sa Planas na sa dulo mga guys. So update lang natin kay Boss Allan. So ano, July 31 ngayon, araw ng Miyerkules, no? So samahan nyo ako mga guys, update tayo kay Boss Allan. So let's go. So yan mga guys, nandito tayo mga ano, mga bago rin mga relo ni Boss Allan. Boss Allan, ano ba mga bago to?
Ah, mga luma na.
Ang mga luma pa lang. So magkano mga presyohan to, Boss Allan?
Yan, ano na lang yan.
Ha?
Dos na lang yan.
200 na lang, mayroon ka ng relo. Sa mga ganitong mga klase mga guys. So 200 na lang daw. Sa mga presyuhan ng pangmasa. Ito pambabae, maganda rin to mga guys. Pambabae, 200 din to boss.
Oo, dalawang daan.
Yan, dalawang mga ganitong klase mga relo mga guys. Yan. So kalso, ito mabigat to. Kalso magkano? Ganun din. So lahat ng mga hilira na to, pang 200 lang.
Ah, ito hindi.
Ah, ito. Ito.
Ito pricey pa yan. Kasi bago pa eh.
Ayan, so mga ganito, anong klase nito?
Pusil.
Fossil. So may mga fossil pala. Magkano ng presyo nito, boss?
Ah, 800 yan.
800 lang, mga fossil mga guys. Tapos, ito mga fossil, mga 800.
Oh, pwede na rin ano yan.
Yan.
Size.
Size, so negotiable na.
6,000, ano, 600.
600 na lang, boss. Boss Allan. O, ito naman, yung ano, Omega.
Yan, ganun din, 8, Omega.
Magkano naman Omega?
8.
8. So, 800 na mga guys, yung mga presyuhan ng pangmasang presyuhan. Ito, ganun din, Omega rin to. Yan. 800. So, mga ganito po rin, boss. So, magkano na to?
Yan, pwede na 450 yan.
450. So, negotiable up sa 450. Last price na 450. Seiko. So, mayroon naman itong ganitong klase, black dial mga guys. Yan, relo. 450. Pares lang to, mga 800.
Oo, parehas. Oo.
800.
Hindi, 450.
450.
Oo, dating 500 yan.
Dating 500, naging 450 na lang mga guys. So, So ito naman dito naman tayo sa mga parte naman dito, boss. Magkano naman parte yan?
Ito, wala yan.
Ha?
Wala yan.
Magkano?
Yan.
Oh.
Dos na lang din.
Dos. So mga ganitong forma.
Ito dating 1,000, 800 na lang din.
So 800 mga ganitong klase mga relo mga guys yan. 800. Dati 1,000, 800 na lang.
100.
Oh, bigat ah. Ito yung tinatawag yung klase. Ito yung tinatawag yung klase. Oo, ano lang. Hindi rin. Mga replika lang ganun. Okay mo.
Top grade na to.
Ha?
Top grade na to.
Top grade yung pang ano, yan. Mga ganun palang klase. So may nagtatanong, mga klase lang yung mga relo na yan. Di ba ganun?
Top grade na yan.
Top grade yan. Ayun, ito pang ano.
Naka-engrave yan. Kasi pagka yung ano, class A, ganito.
Ayun. Ay, mga ganun.
Nakasulat lang siya, hindi siya nakabaon.
Flat lang, ano. Hindi siya naka-okit mga guys.
Oo, ayan, nakabaon na yan.
Oo nga.
Nakaukit na talaga yan, naka-engrave siya.
So naka-okit pala to. Mga klaseng ng klase ilan pala, parang sinulat lang.
Oo, ito ang mga klase A.
So 800 na lang din to. Yan, 800 lang mo.
800 na lang.
Bigat eh. Bigat eh. So mga ganito.
Solid na to.
Yan, ito, mabibigat talaga siya.
Oo.
Kaya mga ganitong klase. Oh, yan.
Talagang naka-engrave na yan eh.
Oh, bigat din, no. Yan.
Klase kasi parang sinulat lang sa ano yan.
800. Lata lang siya, no? Lata talaga. Ito, ito. Titingnan natin ulit.
Ayan o, tingnan mo. Ang pagkakaiba, ayan o. Wala kang makakapa dyan.
Yan.
Oo, di ba?
Flat, no? So, ganito pala mga klase.
Hindi katulad ng mga ganito.
Ito, klase lang pala mga guys.
Oo, eh, ganyan ang ano.
Yan, mga klase siya. So, ayan mga... So, hindi ba nakakano po? So, mas maganda dito mga... So, pumasyal kayo rito para makita niyo yung...
Ayan, ayan o. Engrave na yan.
So, yung original talaga. O, yung...
Nararamdaman mo talaga nakabaon.
Oh, yun, naka-okay talaga siya.
Oo, di ba?
Oh. So, yun.
Hindi.
So, ito mga guys dito. Mas maganda pasyal ng personal pas maganda.
Top grade na siya.
Top grade ang tawag pala ni Boss Allan sa mga ganitong klaseng mga relo. Alan. Ayan.
Saka ang klase kasi, maraming dalawang klase ang klase.
Magaan din parang latang-lata lang siya.
Meron yung, ay, dalawang klase ang peki. Meron yung peki, meron yung peking peki.
Piking-piking na.
<laughs> Ganon yon.
Latang-lata lang. Yan. Ito ganito. Ganun din ito.
Oo.
Yan. 800 din.
Meron din yung replica, meron din yung top grade. Pero ang replica kasi at saka top grade, halos parehas na yun.
Ay, ang bigat na rin, no? Yan, mga guys, so at least may alam na tayo sa mga ganitong mga klaseng relo. Yung Casio. Ganun ang Casio mo, magkano naman to?
Ganun na din.
800 lang din lahat mga ganitong klase, mga ano mga guys, Casio. 800. Yan, mga ganitong ori ng mga relo ni Boss Allan. Yan.
Sa mga ganyan relo ka lang makakita, pero pag Rolex kasi, walang nakasulat sa likod yan.
Yan ah. Oh. Oh, ganun.
Kahit tignan mo, kahit magandang klaseng Rolex, walang nakasulat yan.
Oh, na yun, na madagdagan ko rin kaalaman doon. Rolex pala to.
Rolex,
Oh, ganun.
di ba?
Magkano naman yung ganyan?
Walang nakasulat.
Oh, ganun.
Plain lang siya. Ang nilalagay dyan, kung gusto mo magpalagay, pangalan mo.
Oh, ganun.
Oh, kaya plain ang Rolex.
Oh, ganun ba yun?
Oo.
So, may alam naman tayo.
Di ba?
Yung mga Casio mga guys, ano.
Pangalan mo ang nilalagay.
Yan, puro 800, 800 lang ito mga guys, mga 800 mga guys. Ang lira, pero solid na rin mga guys. So mga ganito, boss Alan, magkano na pangregalo?
Dating 1.5 to. Ano na lang, 800 na lang din.
Oh, dating 1.5. 800 na lang din ito mga guys. Oh.
Jopax naman yan.
Jopak. Yung pang pwede pang regalo to mga guys. Yan. So pang babae naman tong mga ganito, magkano na?
Yan. Dating 800, 500 na lang din.
Oh. So, dating 800, 500 lang.
Pwede ng 450 yan.
Pang regalo na rin to sa mga ano na masasabi natin, mga girlfriend nyo. Yan.
Oo, pwede na yan.
Pwede na pang pangregalo, pang porma, pang mga may binyagan o birthday yan.
500 to 450, pwede na yan.
Pwede na, pambilisan na lang.
Oo.
Yan. So may mga ano siya pang lalagyan. So maganda na rin pang regalo. Ito maganda rin to. Ganda yung bracelet na ito.
Thank you.
Yan, mga ganitong uri ng ano, tag 500 na lang. So bagsakan na na itong mga presyo ni ano sa araw ng ano Miyerkules na July 31, last day.
Eh, ito mga ano rin.
Ang gano'n. Ano. Ayan. Talagang tinanggal na yung Boss Alan ha.
Ito class A din to.
Ha?
Class A na rin to.
Klase lang din to. Pero maganda. Maganda rin. Oh.
MK na New York. Ito
Maganda rin siya, oh. No?
Mabigat.
Pampurmahan, ano? MK.
Michael Kors.
Michael Kors.
Na New York. Tawagin.
Pero tigas mo na rin pagka sinuot mo na yan. Pag ano, no? <laughs> Mainit din sa mata yan pag hindi alam. No? Na may mga pang-bracelet din to.
Mamahalin yata ang relo nito ah.
Oo. Kaya mga ganito. So magkano mga ganito mabasala naman?
Ganun na din.
O yan, mga ganito na. So may mga bracelet naman tayo dito mga guys.
Ayan.
So 150 pang masang pamprisuhan lang mga guys.
Mura lang yan. Oo.
So may mga bracelet din sila.
Oh, ayan, bracelet.
So 150, 130. Yan, mga iba't ibang ori lang din, no.
May bawas pa yan.
O, invite mo na sila, Boss Alan, sa mga saan sila pupunta sa dulo dito sa Carmen Planas.
Punta kayo rito sa dulo ng Carmen Planas.
Carmen Planas. Ayan. So mga guys, so pupunta kayo rito sa araw ng linggo. Mas maganda talaga mas pumunta kayo Sabado Linggo.
Sabado, Linggo. Oo.
Ang lagtagan dito ng mga sa Carmen Planas mga guys. Dito to sa dulo mga guys. Oh, shoutout nga pala sa lahat mga ka-group ng ka-vlogger, no. Oh, shoutout mo lang sa kaibigan natin din. <laughs> Sa inan ng premium sa isa.
Wala akong tagay.
Yan, wala yung ano eh. So, maraming salamat mga guys. So, shoutout po sa lahat mga ano, subscriber natin. So, maraming maraming pong salamat po sa inyong lahat. Yan, sa mga kaibigan natin, mga negosyante rito. Yan. Okay.